Hello mga insan! Welcome to my channel! Hmm, kumusta kayo mga insan? Okay lang, no problem. So today mga insan, magpre-prepare lang ako ng oatmeal natin. Tapos magko-coffee lang tayo saglit para to start the day. Hmm. Into fitness na tayo ngayon. <laughs> Day two, day two na naman. So yeah. Uh, lately kasi medyo pangit na yung lifestyle ko sobra. Pataba ako ng pataba. Nakakahiya naman sa mga nagko-comment dyan sa comment section. Ang taba mo na, ganito, ganyan. Sorry idol, di kasi ako nagsashabu eh. Wala akong pambili ng shabu. May pambili ako ng masasarap na pagkain pero wala akong pambili ng shabu. Okay? Kaya tumataba ako kasi malinis akong tao, okay? So yun. Dami na salit-salita yan. Yung iba nga dyan, artista, shabu. Para ma-maintain yung katawan nila. Diba? Mga ibang politician, shabu. Para ma-maintain yung hyperactivity whatsoever, chuchu nila yan. Ay nako, huwag na tayo magsalita about them. Bugso ng damdamin na naman. Hindi na makontrol ni Insan. Eh? Hindi na makontrol ni Insan. Kayo rin ba nilalagay niyo yung oatmeal niyo dito sa mug? Ako, oo eh. Tanga ako eh. So yeah, ganito lang. Simpleng vlogs lang. Walang editor, mag-isa lang insan, no problem, one-man team. Hirap, wala kang maasahang tao talaga pag kailangan mo sila. Sarili pa rin nila unahin nila kahit anong gawin mo for them. Okay lang. Panapanahon lang yan, no problem. Boring na buhay yan. So yun mga insan, kung boring din yung buhay nyo, mas boring yung buhay ko. Ah! <laughs> So yan, gawin na lang natin. Ito, mga, mga katangahan lang. Ah, walang lasa yung ano, oatmeal. Lagyan natin ng sugar. Kuha na tayo konti brown sugar. Bakit, Mister Nobody? Bakit? Putang ina, ayaw ko na dry na lasa lang yan na oatmeal. Kuha na tayo sugar. Yan, sugar. Sugar, sugar na yan, insan. One tablespoon and two tablespoon. Okay na yan. Mekos-mekos mo na yan, son. Yan, okay. Okay na yan, tama na. Boiling water na yan. Ikot-ikot mo na yan. Okay na yan, tapos pangkape din.
Ah, happy Valentine's Day pala mga insan. Sorry, wala ako kasi, wala kasi akong date. Single yung insan nyo. Happy Valentine's Day. Enjoy nyo na yan. Kasama mga jowa nyo. Punit nyo na sila yan. Gawin nyo lahat ng gusto nyo gawin. Putang ina nyo. Huwag nyo lang aanakan yung mga babaeng hindi nyo mahal. Okay? Please. My God. Sumusobra na yung kalibugan dito sa Pilipinas. Puro na anak, anak. Anak, anak ko ni ganito, ni ganyan. Proud pa yung mga putang na yan. Porket anak mayaman, anak ng politician, yung nakaanak sa kanila. Proud pa sila yan. Well, wala pa naman ako na-encounter na ganun. Pero yung mga nababalitaan ko kasi, madi, madi. So yun, mga insan, ganyan lang talaga ang buhay. Parang tanga. Minsan nasa taas ka, minsan nasa baba. Yung ibang tao, minsan nanginginsulto sa akin sa comment section. Wala nang nanonood sa'yo, blah, blah, blah. Wala bang buhay yung tao? Wala ba silang gagawin na ibang bagay kung hindi manonood na lang sa akin? Like, hello, may buhay din sila. Kaya ngayon, ito lang gagawin ko insan. Palitin ko lang tiyan ko. Kung kaya ipalabas yung abs pa, palabas ko. Medyo malaki yung bilbil ko. Pero no problem. Malinis ang loob natin. Hindi kasi tayo nagsya. Mm, alam nyo na yun. So yun mga insan, medyo kain lang tayo ng oatmeal, tapos inom ng kape konti, tapos inom ng protein shake after, tapos let's get the day started. Mm.